Mga positibong katangian sa mga ipinanganak ngayong Enero. Isa. Determinado. Ang determinasyon ay hindi lamang simpleng pagmamahal sa layunin, kundi pati na rin ang kakayahan na magtanim ng mga hakbang para makamit ito. Ang mga ipinanganak ngayong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat ay may likas na kakayahang manatili sa kanilang layunin, kahit pa masalimuot ang daan patungo dito. Sa hirap at ginhawa, nananatili silang nakafocus sa kanilang pangarap at hindi basta-basta sumusuko. Dalawa. Maalalahanin. Ang pagiging maalalahanin ay hindi lamang basta pagiging mabait. Ito ay ang kakayahang bigyan ng importansya at oras ang mga taong mahalaga sa kanilang buhay. Sa mga kaibigan, pamilya, at mga kasamahan sa trabaho, handang makinig at magbigay ng suporta ang mga ipinanganak ngayong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat. Sila ang tipo ng mga tao na laging nandyan kapag kailangan mo sila. Tatlo. Masayahin. Ang kanilang positibong pananaw sa buhay ay nagdudulot ng liwanag sa anumang sitwasyon. Ang pagiging masayahin ay hindi lamang tungkol sa pagtawa at pagpapatawa, kundi pati na rin sa kakayahang makakita ng kaligayahan sa simpleng bagay. Kaya kahit sa gitna ng mga hamon, nakikita nila ang magandang bahagi ng buhay. Apat. Maparaan. Ang kanilang kakaibang abilidad na mag-isip ng mga solusyon sa mga suliranin ay nagmumula sa kanilang kakayahang maging maparaan. Hindi sila basta-basta sumusuko sa unang pagsubok. Sa halip, sila ay handang maghanap ng iba't ibang paraan upang malutas ang anumang problema na kanilang hinaharap. Lima. Maingat. Ang pagiging maingat ay nagreresulta sa kanilang kakayahang magplano ng maayos at magdesisyon ng may kahinahunan. Hindi sila basta-basta nagtatangka ng walang basehan o pag-aaral. Sa halip, sila ay nag-iingat at nagpaplano upang matiyak na ang kanilang mga hakbang ay tama at wasto. Anim. Matyaga. Ang kanilang matinding dedikasyon at tiyaga ay nagpapakita ng kanilang kakayahang magtrabaho ng mahirap upang maabot ang kanilang mga pangarap. Sa tuwing may hamon o pagsubok, hindi sila agad sumusuko. Sa halip, laging handang magpatuloy at ipaglaban ang kanilang mga layunin. Pito. Maipagkakatiwalaan dahil sa kanilang pagiging tapat at matapat, nagkakaroon sila ng tiwala at respeto mula sa kanilang mga kaibigan, pamilya, at mga kasamahan sa trabaho. Hindi sila nagbibigay ng dahilan upang magduda sa kanilang integridad at kakayahan.
Walo. Malikhain ang kanilang malikhain na pag-iisip ay nagbubunsod sa kanila upang maging bukas sa mga bagong ideya at konsepto. Sila ay laging handang maglabas ng kanilang kakaibang pananaw at lumikha ng mga bagong bagay na maaaring makatulong sa kanilang sarili at sa kanilang kapaligiran. Siyam. Masipag ang kanilang dedikasyon sa trabaho at sa kanilang mga gawain ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na makamit ang tagumpay. Hindi sila nagpapatalo sa kahit anong hamon at laging handang magtrabaho ng husto upang maabot ang kanilang mga pangarap. Sampu. Malasakit ang pagiging may malasakit sa iba ay nagpapakita ng kanilang kabutihang loob at pagmamalasakit sa kapwa. Handa silang magbigay ng tulong at suporta sa mga taong nangangailangan, kahit na wala silang hinihinging kapalit. Mga negatibong katangian sa mga ipinanganak ngayong Enero. Isa. Stubborn sa kabila ng kanilang mga positibong katangian, ang kanilang pagiging matigas ang ulo ay maaaring humantong sa hindi pagtanggap sa mga bagong ideya o pananaw. Kapag sila ay nakakumbinsi na sila ay tama, mahirap silang kumbansihin na magbago ng kaisipan. Dalawa. Impulsibo ang kanilang pagiging impulsive ay maaaring humantong sa hindi pag-iisip ng maayos bago kumilos. Kapag sila ay napadpad sa mga desisyon na walang sapat na pag-aaral o pagsasaalang-alang, maaaring magkaroon ito ng negatibong epekto sa kanilang buhay. Tatlo. Madaling madistract minsan, ang kanilang kakayahan na mag-focus ay nahihirapan dahil sa kanilang kakulangan sa pagpapansin sa mga detalye. Ito ay maaaring humantong sa hindi pagkakaroon ng matagumpay na pagganap sa trabaho o sa iba pang mga gawain. Apat. Palaisip ang kanilang kritikal na pag-iisip ay maaaring humantong sa kanilang pagiging masyadong mapanuri at mapili sa kanilang mga desisyon. Kapag sila ay laging nagdududa sa kanilang sarili o sa iba, maaaring humantong ito sa hindi pagtitiwala sa kanilang kakayahan o sa mga tao sa kanilang paligid. Lima. Madaling mabagot dahil sa kanilang likas na kakayahan na madaling mabagot, maaaring maghanap sila ng kakaibang kaguluhan o kaligayahan upang mapanatili ang con. Ilang interes. Ito ay maaaring humantong sa pagiging hindi constant sa kanilang mga relasyon at gawain. Anim. Paminsan-minsan ay hindi organisado ang kanilang kakulangan sa pagiging organisado ay maaaring humantong sa hindi pagkakaroon ng sistema sa kanilang mga gawain. Ito ay maaaring humantong sa pagkakaroon ng problema sa pamamahala ng oras at pagkakataon. Pito. Madalas na napapagod sa kabila ng kanilang matinding dedikasyon sa trabaho at sa kanilang mga gawain, maaaring sila ay madalas na napapagod.
Ito ay maaaring humantong sa hindi pagiging epektibo sa kanilang mga tungkulin at maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at kagalingan. Walo. May pagkakataong mababa ang tiwala sa sarili minsan. Ang kanilang kakulangan sa tiwala sa sarili ay maaaring humantong sa hindi pagpapahalaga sa kanilang mga kakayahan at potensyal. Ito ay maaaring humantong sa hindi pag-abot sa kanilang mga layunin at pangarap. Siyam. Maingay ang kanilang kakulangan sa pagiging maingat sa kanilang pagsasalita at pag-uugali ay maaaring makaapekto sa kanilang mga relasyon at pag-uugali sa trabaho. Ito ay maaaring humantong sa hindi pagkakaroon ng maayos na pakikisama sa kanilang kapwa at maaaring humantong sa mga hindi pagkakaunawaan. Sampu. Palakaibigan. Bagamat ito ay isang positibong katangian, ang pagiging palakaibigan ay maaaring maging negatibo kapag sila ay nagbibigay ng sobra-sobrang oras at pansin sa kanilang mga kaibigan at nakakalimutan na maglaan ng oras para sa kanilang sarili at sa kanilang mga personal na pangangailangan. Kapalaran sa pag-ibig sa mga ipinanganak ngayong Enero. Sa kapalaran sa pag-ibig, ang mga ipinanganak ngayong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat ay maaaring maranasan ang masayang at matagumpay na ugnayan sa pag-ibig, na salamin ng kanilang maalalahanan at mapagbigay na pagkatao. Kapalaran sa career sa mga ipinanganak ngayong Enero. Sa career, kanilang kakayahan sa pagpaplano at pagiging matyaga ay maaaring magdala sa kanila ng tagumpay at pag-unlad sa kanilang propesyon, ngunit dapat nilang bantayan ang kanilang pagiging impulsibo at palaisip upang maiwasan ang mga pagkakamali. Ang pagtitiyaga at patuloy na pagpapabuti sa kanilang mga positibong katangian ay magtutulak sa kanila patungo sa kanilang mga layunin at pangarap.